Morning guys. Time check, zero six thirty. Maaga ang gising natin kasi meron tayong schedule ng C T scan sa East Avenue. Actually, wala pa talaga akong ganong tulog. Kasi yung mga alaga kong aso, makukulit. Parang yung labas-pasok sa kwarto. Mm. Kape tayo guys. Ano pala to? Uh, tawag dito, yung basta, yun eh. <laughs> Tinapay. Alas nuwebe yung schedule ko ng ano, C T scan. Yung nakaraang linggo, ano, schedule ko naman ng M R I. So, good news naman yung kondisyon ko ngayon patungkol sa cancer ko. Uh, unlike na mga two years before na talagang hirap. Talagang ngayon, yung nakimo na ako, medyo gumanda yung pakiramdam ko. Number one, yung, yung ilong ko. Maganda na yung flow ng ilong ko, nawala na yung bara. Natunaw na yung cancer cell niya na nakabara dito sa ilong ko. Na pinaghirapan ko talaga ng dalawang taon na totally no inhale, no exhale sa ilong. Puro sa bibig. Walang panlasa, walang pang-amoy, lahat. So ngayon, nung nagdaan ng dalawang chemo ko, gumanda, better ngayon. Tapos, ang kagandahan pa, yung right eye ko, na yung nakaraang March twenty twenty-four na halos bulag na. Ngayon nanumbalik na, bumalik na siya. Uh, thank you Lord. Uh, di tayo na, di talaga tayo napabayaan. At ibinigay pa rin yung buong kagalingan mula kay Lord. Thank you Lord, salamat po. So sana magtuloy-tuloy para makabalik ulit tayo sa normal bilang isang magulang na makapaghanap buhay ulit. No? Kaya thank you Lord talaga. Salamat po. Kain tayo guys. Ngayon, magkain tayo. I-East Avenue naman tayo para sa C T scan ko. Yung pang third chemo ko sana, yung last week, wala. O, hindi ako binigyan ng schedule kasi nga, nag-, sa mga laboratorio ako binigyan, no? C T scan tsaka C T, ay, M R I tsaka C T scan. No? So after nito, next week, siya naman yung gagawin namin third chemo. Yung schedule ko na. By, ano, nineteen. Mm. Sana hanggang chemo na lang, wag na mapunta sa radiotherapy. Kasi mas maganda raw yung ano yan, chemo. More on gamot. Kasi pag radiotherapy daw, ah, uh, ewan, may something na, hindi ko alam kung ano yung difference eh. Hindi ako nag-, nag-, nag-search. Natatakot ako. <laughs> Kaya tayo guys.
Fasting nga dapat eh. eight hours fasting. Yung bago ako i-C T scan. Pero hindi naman to, light lang naman to. Eh, gutom na ako. Energen pala to guys. Energen ako. Hmm. Hirap pala na may ganito, ano, paramdaman. Matutorture ka kung talagang iisipin mo na yung sakit mo na to is talagang bibigay yung katawan mo. Totally talaga guys, may ganun. Duman yung, yung mga araw, oras na duman talaga sa isip ko na parang hindi ako makaka-recover. Yung biro nyo ah. Yung sakit ng ulo ko, nine over ten to. Totally parang halos iuntog ko yung ulo. Sobrang sakit. Sa loob ng isang linggo, five times. Wala siyang oras kung kailan siya atake. Ganun yung ano, yung naging, naging feeling ko sa sakit na cancer na to. Hmm. Ay, napakahirap. Tapos, yun pa yung, yung ilong ko, kung magdugo, kita nyo naman, di ba? Parang buo-buo yung dugo niya. Sabayan pa nang wala kang panlasa, wala kang ganang kumain. Gusto mo lang naka, nakahiga kasi masakit ang katawan mo. Ganun. Kaya, hirap pala talaga guys. Para sa may, may mga nararamdaman dyan, para nagsisimula pa lang, so, magpa-check up na kayo. Para hindi maging huli ang lahat. Hmm. Kasi mahirap kapag nagpa-check up kayo huli na, malala na. Mahirapan na maagapan. Hmm. Ah, yun ang payo ko lang. No? Hmm. Ipakalbo na ako guys. Kasi nararamdaman ko parang may naglalagas sa buhok. Hmm. Inunahan ko na siya. Ba? Pumayat ba ako? Parang payat eh, no? Okay lang yan. Babawi tayo. Pero ngayon medyo maganda lang. Kumakain na ako. Parang lagi na akong gutomin. Hmm. Sana magtuloy-tuloy. Dalawang tinapay lang tayo. Ngayon tayo bumawi kapag na ano na tayo. Nasa C T scan na mamaya.
So ano, papansin nyo, wala na akong ganang ano. Yung sipon na. Sa loob ng dalawang taon, runny nose ako. Laging may barado tong ilong ko ng tissue ito. Kaya parang tubig, tuloy-tuloy. Mm-hmm. Nakakahiya, nakakairit, ya. Mabaho, baho ang amoy. Pero ngayon yun, thank you. Thanks God. Totally wala na talaga. Parang ordinary sipon na lang siya. Natutuyo na siya. Nakakahinga na ako. Mm. Salamat. Uh, guys, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa isa video. Ha?